Sa ilalim ng olive tree, mayroong hose ng tubig, pangdilig niya. Pinapaagas ang tubig. Big. Mga puno din, oh. Magandang tanghali sa inyong lahat. Nandito ako ngayon sa ilalim ng olive tree at ipakita ko sa inyo ang kanyang puno. Ito oh, mayroong hose ng tubig dahil uh, pangdilig niya. So dito tayo ngayon sa tabi ng kalsada. Ayun, kung nakita nyo, uh, tabi ng kalsada mayroong mga kahoy. So bawat puno ng kahoy ay mayroon siyang hose. Ayan, pinapa pinapa-work nila ito, pinapaagas ang tubig sa ano, may oras sila sa pag-agas ng tubig. Yan ang olive tree. Okay. Tapos uh, kung makikita nyo, ayun, kahit summer dito, okay pa rin yung mga damo. <coughs> Yun, no, ang gandang tingnan. <coughs> Excuse me. Ayan, ibang puno. Yun, mayroon din siyang hose ng tubig. Aaga siya, uh, kasi mayroong nag-aalaga dito eh. Yun. Ba, sa tabi ng kalsada mayroong mga puno ng kahoy. Sinasadya po yan talaga. Okay. Ito po yung mga puno din, oh. May mga hose ng tubig. Ayan, may mga hose. Ito din, oh, hose. Tapos, hanggang dulo na po yan. Ito po yung kalsada na papunta doon sa school. May park po dyan. Kung makita nyo, kahit, uh, kahit pathway lang siya, pero may mga kahoy na. May tanim sa, ano, sa tagiliran. Okay, so, yeah, tingnan nyo. Mayroon din, oh. Dito naman sa tabi ng kalsada, ang tanim nila is yung olive tree. Pero dito sa ano, sa pathway, ibang kahoy.
<clears throat> Yung building na yan, mayroon nakatira dyan na Pinay, pero patay na yung alaga niya. Kaya wala na siya. Yan tindahan. Dalhin ko kayo mamaya sa tindahan. Yung maliit na building na yan, yan yung tindahan na nandyan na rin lahat. Diyan ako bumibili. Ito naman ay charge machine ng mga kotse. Oh, kuryente yan. Electric. May mga kotse kasi dito na kuryente lang yung, hindi gasolina ang gamit nila, kundi electric. Yan, nandito na tayo. Papasok na tayo dyan sa tindahan. So, sa lahat po ng nanonood sa aking mga video, salamat. Bye-bye.